Magandang araw mga kaalaman na hinog! Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. At ito yung tanong na dapat nating seryosuhin. Dok, ano po ba ang mga bawal na almusal para sa aming mga senior? Alam nyo, ang almusal, yan daw ang pinakaimportanteng meal of the day. Ito yung panggising at pampalakas. Yung amoy pa lang ng sinangag at kape, parang yan na ang start ng isang magandang araw, di ba? Pero, teka lang. Kumusta yung almusal natin? Baka yung paborito mong almusal na kinagisnan natin mula pagkabata, yun na pala ang sikretong dahilan kung bakit hindi bumababa ang blood sugar mo, tumataas ang presyon, at sumasakit ang dibdib. Eto na, aalamin natin ang seven sa mga paborito nating gawi sa almusal na akala mo'y okay lang, pero delikado pala lalo na sa ating mga senior. Pang-una sa ating listahan, ang star margarine na palaman. Ito na yata ang classic palaman sa mainit na pandesal. Manamis-namis at malasa. Mura pa. At laging sinasabi sa T V, may B vitamins for pampagana. Pero ano ba talaga ang laman nito? Ang payo ko, karamihan po ng margarine, lalo na yung matitigas na nakabalot sa papel, hard margarine, ay gawa sa partially hydrogenated vegetable oil. Ito po ay isang uri ng trans fat, yung pinakamasamang klase ng taba na artipisyal na ginawa para tumigas at hindi madaling masira. Direkta itong nagpapasama sa puso, nagpapasikip sa ugat, at nagpapataas ng L D L o bad cholesterol. Huwag na pong magpaloko sa commercials. Kung naghahanap kayo ng palaman, mas mainam na ang dinurog na abokado, isang manipis na hiwa ng keso, o natural peanut butter na puro mani lang. Isipin ninyo na sa bawat pagpahid ng margarine sa tinapay, para na rin kayong naglalagay ng bara sa inyong mga ugat. Pangalawa sa ating listahan, mga maaasim na pagkain sa umaga. May mga nagsasabi, uminom daw ng suka o apple cider vinegar sa umaga, pampapayat. O almusal na paksiw na isda na natira kagabi. Maasim yan, hindi matamis, so okay lang, sabi ng iba. Ang payo ko, para sa inyo po na may hyperacidity, GERD o acid reflux, ito ay isang malaking pagkakamali. Ang paglalagay ng asido sa isang tiyan na wala pang laman ay siguradong magti-trigger ng pananakit at heartburn. Ang unang pagkain sa umaga ay dapat gentle. Mag-almusal muna ng isang bagay na mas alkaline tulad ng nilagang itlog, saging o oatmeal bago kumain ng kahit anong maaasim. Pakinggan po natin ang ating sikmura. Kapag nagsimula ng kumulo o humapdi, senyales na yan na hindi niya gusto ang inyong kinakain.
Pangatlo sa ating listahan, ang tuyo at daing. Ang perpektong partner ng sinangag at kamatis, lalo na kung may suka at bawang. Ngunit, ano ang kapalit ng sarap na yan? Ang payo ko? Ang problema po dito ay yung hindi nating nakikitang sodium. Ang isang pirasong tuyo ay maaring katumbas na ng alat na kailangan mo sa buong araw. Kung kayo po ay may high blood, para nyo nang direktang pinainom ang puso ninyo ng stress. Kung may sakit sa bato kayo, para nyo na rin sinabi sa inyong kidneys, magtrabaho ka pa ng mas matindi. Kung hindi talaga maiwasan, napakaliit na piraso lang at isang beses lang sa isang linggo kung pwede. Tandaan, hindi lang sa B P at kidneys masama ang sobrang alat, nag-aalis din ito ng calcium sa ating mga buto na maaring magpalala ng osteoporosis. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang sinangag na kanin. Walang almusal na Pinoy kung walang sinangag, di ba? Yung bahaw kagabi, gigisahin sa bawang at mantika. Ang payo ko, ang problema sa sinangag ay dalawa. Una, madalas itong niluluto sa maraming mantika na dagdag taba. Pangalawa, dahil sa paggisa, ang starch nito ay mas nagiging easily digestible, kaya't mas mabilis pa itong itaas ang inyong blood sugar kumpara sa simpleng steamed rice. Para sa mga diabetic, ito ay delikado. Ang alternatiba? Steamed brown rice o adlay na mas mataas sa fiber. Kung puting kanin pa rin, mas maganda ang steamed at yung malamig na, cooled rice, dahil mas mataas ito sa resistant starch na hindi gaanong nakakapagpataas ng asukal sa dugo. Kung gusto talaga ng sinangag, gumamit ng napakakonting olive oil, maraming bawang, at iwasang sunugin ito. Panglima sa ating listahan, ang mga prinitong almusal. Ito yung pamilya ng mga silog, hotdog, longganisa, tocino, pati na rin yung pritong isda. Ang payo ko, bukod sa mga processed meats na puno ng alat at preservatives, ang pinakamalaking problema ay yung paulit-ulit na paggamit ng mantika. Yung mantikang maitim na, puno yan ng free radicals at trans fats. Ang pinaka-healthy na pagpipilian sa mga silog ay ang tapsilog. Kung ang tapa ay gawa ng bahay na hindi matamis at inihaw, imbis na prito. At kung magprito man, gawin ito sa bahay gamit ang sariwang mantika at isang beses lang. Tandaan, ang nilaga o inihaw ay laging mas magandang pagpipilian.
Pang-anim sa ating listahan, ang kape, imbis na tubig. Paggising sa umaga, ano ang unang hinahanap? Kape. Marami sa atin, diretso na sa kape dahil yun ang pampagising. Ito po ang pagkakamali na sumisira sa ating sistema. Ang katawan po natin pagkatapos ng six to eight hours na tulog ay dehydrated. Ang kape po ay diuretic. Masama po yan. Pinapabilis niya ang pag-ihi na lalong nakakatuyo sa katawan. Ang unang dapat nating gawin bilang ritual, uminom muna ng isang buong basong tubig. Mas maganda kung maligamgam paggising. Hayaan itong gisingin at linisin ang inyong sistema. Pagkatapos ng fifteen to twenty minutes, saka kayo magkape kung gusto nyo. Ang pag-hydrate muna ay magpapaganda ng inyong digestion at overall energy sa buong araw. At ang pangpito sa ating listahan, ang mga de lata, corned beef, spam, meatloaf. Ito ang go-to breakfast natin pag nagmamadali o walang maisip na ulam. Ang payo ko, pagbukas mo ng lata, napansin mo ba yung sebo na nakapaligid sa karne? Yun pala ang sagot na. Puno ito ng saturated fat at sandamakmak na sodium at preservatives para tumagal ito ng istensya ng maraming taon. Isipin ninyo, kung yung pagkain ay kayang tumagal ng limang taon, healthy pa kaya yun sa ating mortal na katawan? Ang mas healthy na alternatiba na nasa lata ay ang sardinas na nasa tubig o olive oil. At ituring natin ang mga corned beef at spam bilang pagkain pang-emergency lamang, hindi pang araw-araw na almusal. Mga lolo at lola, ang almusal ang dapat na pundasyon ng lakas natin, hindi pundasyon ng sakit. Hindi natin kailangan ng mga instant at processed na pagkain para sa isang masarap na umaga. Ang tunay na lakas ay galing sa tunay na pagkain. Maraming salamat po at God bless.